This, aywa, this one. How much this one, baby?
هذا يجي 100 20 ريال، 20 ريال.
Huh? 120?
لا لا لا، 20 only.
20? Mashallah, 20 lang na ito mga bikers. So, dito sa ating, dito sa head. Bayaran muna natin. Para meron tayo dito sa ulo. Sa ulo ng kabayo. Dito kasi nakalagay yan sa ulo mga bikers dito. Dito yan, nakaganito yan. Oh. Kita ko sa inyo ha. Sa headband, headband. Yan, ganito yan oh. Dito ka nakalagay sa camera yan, yan, ganyan. Oh. Nagdadrive ka pwede. Gamitin natin to. Yan. Andito kasi nagpagawa yung ano, yung tropa dito sa kanilang ano, charging. Kaya dito sa may electro mga bikers ito. Si Boss Kipi, saka si Boss Baltic ayan, no? Si Kipi, si Baltic ito, mobile repairing. Gumagawa ng sirang cellphone. Ito yung kanilang ano mga bikers. Kanilang yan, Infinix. Phone corner mga bikers yan. Infinix. May sadik. Huh? Ay, may sadik. <laughs> Open. Mojud. Mojud. Dito tayo, Baltik. Dito na tayo, may ano, this my IG. What? Oh, ayaw, ayaw, ayaw. Ah, okay. Pran, pran. Atek. Magkano dyan? Oo, 24 na pala itong ano eh. Yung coffee, no? Ano?
Masarap, Taster Choice.
Ha?
Oo, masarap yan, Taster Choice.
Ito?
Oo. Yan ang hinahanap ko. Tsaka ano, Maxwell.
Ah, ganon?
Oo.
Sarap nito.
Ito, Maxwell.
Oh, okay.
27.
Classic. Ito. 13, oh. Ano to, oh? Yung ano. Mayroon doon, 9 real lang. Ito, 10 real. Ito mayroon. Mayroon, ano to? 9 real lang to. Pwede na to, oh. Ang piraso, 6. 8.95 lang. Pwede na to. Mas mura dito. Yan. Ito ay 47. Mahal, oh. Kinder Josie. Saan ba ang Kinder Josie na yan? Mahal ah. Ito, dami oh.
Tender Josie. Ito 22. Ito 22. Maliliit. So ito mga bikers ay 9.95 lang to, yung hotdog na no. Anong piraso? Jumbo. Pwede na siguro to. Jumbo eh. Classic chicken. Pwede na to. Yan. Ito may offer sila mga bikers. So ano lang, 8.45 lang promotion, no, tatlong piraso. So yata yan, oh. Promo nila. Kunin natin ito tatlo. Yan. Let's go. Dito sa Pinas Market lang to mga bikers. Sardinas kaya. Sardinas is 5 real. Mahal, no? 155. Mahal. Balik ko kuha tayo ng isang ano dito. Ito Century Tuna mga bikers. 5 real. Ayan. Isa lang. Pwede na to. Ano, magano tayo? Yung tubig mga bikers, no? Muna natin to. Okay ito. Kakape tayo eh. Yun, abot. Pwede, pwede. Yun. Ayos yan. Kape tayo, kape tayo mga bikers, kape. Kape, kape. Nabili natin kahapon, no? Nescafe Gold. Kape tayo. Daan itong mga to eh. CR. CR. <clears throat> Yun, kumulo na. Pwede na yan.
Magkape si Bikers. Yan. Kaya natin dito. Tapos buksan natin itong kape natin. Anong ano to? Wow. Gold. Gold na gold. Bango ah. Kunting kape muna mga bikers, kape. Ating asukal ay brown or organic, no? Oh, dami ah. Yan na yun. O, di ba? Ay, kape tayo, kape. Kape tayo mga bikers, kape. Ayos. Ay, kape tayo mga bikers, no? Sarap. Wow. <clears throat> Sarap. Kape is life. This, aywa, this one. How much this one, baby?
هذا يجي 100 يجي 20 ريال، 20 ريال.
Huh? 120?
لا لا لا، 20 only.
20? Huh? Mashallah. 20 lang ito mga bikers. So, lagay natin sa ating dito sa head. Bayaran muna natin para mayroon tayo dito sa ulo. Sa ulo ng kabayo. Dito kasi nakalagay sa ulo ng kabayo dito. Dito yun, nakaganito yan, oh. Kita ko sa inyo, ha. Sa headband, headband. Yan, ganito yan, oh. Dito ka nakalagay sa camera yan, yan, ganyan, oh. Nagdadrive ka pwede. Gamitin natin to.
What? Ginagawa mo?
Andito kasi nagpagawa yung ano, yung tropa dito sa kanilang ano, charging. Kaya dito sa may electro mga bikers ito. Si Boss Kipi, saka si Boss Baltic, ayan, no? Si Kipi, si Baltic ito, mobile repairing. Gumagawa ng sirang cellphone. Ito yung kanilang ano mga bikers. Kanilang Yan, Infinix. Phone corner mga bikers yan. Infinix. May sadik. Ayo, ayo, may sadik. Huh? <laughs> Ah, open. Mojud.
Yeah.
Mojud. Dito tayo, Baltik. Dito na tayo, bay. Ah, ano? Ah, bike. This my IG. Oh, shit! Oh, shit! Ayaw, ayaw, ayaw. Ah, okay. Shukran, shukran. Atik.
Ito ang masarap.
Magkano dyan?
Taster Choice, 24.
Oo, 24 lang pala itong ano eh. Yung coffee, no? Ano?
Masarap, Taster Choice.
Ha?
Oo, masarap yan, Taster Choice.
Ito?
Oo. Yan ang hinahanap ko. Tsaka ano, Maxwell.
Ah, ganon?
Oo.
Sarap nito.
Ito, Maxwell.
Oh, okay.
47.
Classic. Ito. 13, oh. Ano to, oh? Yung ano, oh. Mayroon doon, 9 riyal lang. Ito, 10 riyal. Ito, mayroon. Mayroon, ano to? 9 riyal lang to. Pwede na to, oh. Yung piraso, anim. 8.95 lang. Pwede na to. Mas mura dito. Ayan. Ito ay 47. Mahal, oh. Kinder Josie. Saan ba ang Kinder Josie na yan? Mahal ah. Ito, dami oh. Tender Juicy. Ito 22. Ito 22. Maliliit. So ito mga bikers ay 9.95 lang to, yung hotdog na no. Anong piraso? Jumbo. Pwede na siguro to. Jumbo eh. Classic chicken, pwede na to. Yan. Ito may offer sila mga bikers. So ano lang, 8.45 lang promotion, no, tatlong piraso. Ito yata yun, oh. Promo nila, kunin natin itong tatlo. Yan. Let's go. Dito sa Pinas Market lang to mga bikers. Sardinas kaya. Sardinas is 5 riyal. Mahal, no? 155. Mahal. Balik ko kuha tayo ng isang ano dito. Dito Century Tuna mga bikers. 5 riyal yan. Isa lang. Pwede na to.
Ito may beef loaf mga bikers. So, 3 riyal lang. Kuha tayo ng isa nito. 3 riyal lang eh. Pwede na to. Yan. Beef loaf daw eh. Puro dilata na tayo ngayon. Pre, how much this one?
20.
Ha? 20? How many pieces? 20?
Parado.
Got to see. Kuha tayo ng isda mga bikers. So parang ano, dalagang bukid sa atin to eh. Itong isda na to.
5 pieces.
5 pieces.
6 pieces.
6 pieces.
Come. In 20, home jana kalam 20.
That is Bale, palinis na rin natin yung isda mga bikers para ano, wala nang ano. Hindi na tayo maglilinis, diretso luto na lang, hiwain na lang natin dun. Tapos diretso luto na lang. Ito meron pa tayo nito eh. Ito maganda nito, may itlog. How much this one pare? Small one. 14 all. Maganda ito may itlog eh, no? Ah, give me one. All ah, 14. 14 lang daw ito mga ano. Masarap to yan, no? Lagyan ng itlog mga bikers. So yan. Maliliit.